Yo, kumusta kayo mga katormo? And for today's video, may gagawin na naman tayong shortcut. Pero itong gagawin natin shortcut ay part 2. Yung shortcut ko dati sa Mindanao Avenue. Kaya ito, pabilisin na natin ang video para hindi naman kayo maboring dyan. At alam ko marami na nakakaalam nitong shortcut na to. Pero bago ang lahat, mag-ingat muna kayo dito. Sigurado ako mababasag ang itlog nyo kapag na-shoot kayo dyan. Dito nga pala mga katormo ay pwede na kayong pumasok. Kaya ako nga pala ito ginawa ng part 2. Eh syempre para doon sa mga hindi pa nakakaalam na mga naka 4 wheels. Dati kasi mga katormo ay motor lang ang pwedeng dumaan dito. Pero ngayon pwede na rin pati sasakyan. At magdahan-dahan nga pala kayo dito kasi baka madulas kayo. Pero ngayon lang to kasi nagbagyo. At medyo mapapalaban nga pala mga itlog nyo dito. Yung tipong kahit naka 4 wheels ka, pakiramdam ko mararamdaman mo ang alog sa itlog mo. Lalo na ngayon at nabasa pa. At kung bagong car wash ang motor mo at sasakyan mo, sigurado mapapalinis ka ulit pag uwi mo. At siguro nagtataka kayo bakit iba yung motor ko ngayon. Ito talaga hiniram ko sa tropa ko kasi alam ko mapapalaban ang mga itlog ko. Pag ito kasi ang gamit ko ay hindi masyado maalog. At kita niyo yung putik na yan? Pag ikaw nadulas dyan, magiging kulay Kopiko ka talaga. At kapag alam niyo may sasakyan, abay huwag niyo na singitan. Kita niyo naman yung ating dinadaanan, medyo makipot pa. Eh tiyaga-tiyaga lang muna tayo. Malay niyo palakihin to. Pero pagdating niyo naman dito ay malaki na ang kalsada. Oh, alam ko na naman nasa isip mo. Ang sarap humataw dito, no? Madidemonyo na naman ang mga kamay niyo. Aminin niyo, humahataw din kayo dito, no? Pero konting ingat lang kayo. Isipin niyo lagi ang itlog niyo. Mahirap yan kapag nabawasan. Hindi ka makakarami niyan. At pagdating nyo nga pala dito sa pinakadulo, ay makakarating na kayo ng General Luis. At kapag kayo ay kumanan, papuntang Novaliches yan. At kapag naman kayo ay kumaliwa, papuntang Paso de Blas. So paano? Hanggang dito na lang muna ang ating shortcut. Saan naman kaya ang next natin shortcut? Comment mo naman. Let's go!